Oh! Bawat team merong 5 members, magtutulong-tulong sila kung paano maabot yung nasa dulo. Pabilisan sila. Bawat team na makuha yung nasa taas. Yan. Yung langis merong pinahida ng mantika para madulas, para may challenge. Yan na, mag-start na.
Ganun pala yun. Oh, sakit dun sila. Ang sakit nun. Bawal dyan bata-bata ka.
Allah. Kayanin kaya nila. Tapos, tatlong dugsong na yung tao.
Ate, ate, ate! Yung anak mo, hoy! Bata mo na naman kayo!
Una nyo.
Natagilid pa yan.
Una nyo.
Malalim ang pagkakapon, malalim. Baka, yun nga lang, pag naputol, pero hindi basta-basta.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na tao na magkakadugsong. Isang tao pa para makuha yung nasa yung nasa dulo.
1, 2, 3, 4, 5, isang tao pa.
Sa isang team, merong 5 members. Yan, umakyat na yung panglima.
Mataas na masyado pati.
Alalayan nyo na lang.
Alalay.
Oh! Hindi kinaya. Hindi kinaya, hindi kinaya yung ano.
Oh, stop. Stop na.
Natin yung susunod na team. Yung unang team uli, magta-try oh. 1, 2, 3, 4. Umakyat na yung panglimang member ng team. Kaya kaya. Alay na.
Matibay. Ano pa?
Balik, balik, balik. Oh, second natin. Second group.
Tuwid ako ha.
Yun, malakas talaga yung ano, nasa ilalim oh.
Go, kaya niyo yan!
Next. Ayun, nagbabad na.
Yes, ay!
Dandan lang ang akyat mo!
Para makukuha na guys oh.
Huwag mong biglain!
Tibayan mo, Enrico. Makukuha na yan. Tibayan lang na nasa ilalim.
Tuwid mo lang, tuwid mo lang. Yan, malapit na kayo.
O, ayan na guys. Alalay, tagilid na. Tagilid, tagilid. Ayan na, malapit na. Makukuha na. Ay, dali! Ay! Ay! Ah! <laughs> Muntik na, muntik na, muntik na makuha guys. Ayun, nakuha na. Ayun. Meron nang nanalo.
Wala na, nakuha na.
Oh, meron na daw.
Wala na.
Eh, meron pa kayo.
Baba na!
Baba! Bago, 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 bago. Bago, sige, bago. Baba, isa-isa lang, isa-isa.
Ah, baba.
Ay, ay. <laughs> Okay. Meron na nakakuha nung ano nung prize sa taas. Kinaya nila. <laughs>